Bali guys, eto na nga pala yung araw na naglibot kami nila Maring Abno kasama yung dalawa naming anak. Sobrang ganda nga pala sa pinuntahan namin guys. Tara, samahan nyo nga pala kami. Bali guys, pupunta nga pala kami guys doon sa may Tanauan. Pupuntahan nga pala namin guys yung Camp Agi. Pero bago nga pala kami guys umalis, eh inayos ko na nga pala dapat guys yung mga dapat ayusin dito sa pwesto. Yung aming mais on fire, chili oil at ang ating jumbo siomai. Guys, ang pinagbantay ko nga pala dito si Carla at yung pamangkin kong si Enteng. Bali guys, kasama nga rin pala nila guys si Kenji at si Judy na maaalalay sa kanila sa pagtitinda dito. Bago nga pala ako guys umalis, eh hinanda ko nga pala guys muna yung order sa atin na dadalhin ko sa may Mega Center. Ali, ang umorder nga pala sa atin guys, yung suki natin guys sa may K-Servico. Sabi nga ni madam, eh dalhin ko na nga lang daw sa may Mega Center. Noong nakaraan din guys, ay bumili nga rin pala sa atin sila.
Bali guys, sila nga pala yung maiiwan dito. Ang ating mga katambay. Yan guys, bye-bye.
Bali guys, naabutan nga rin pala ako ng traffic light dito sa may Burgos. Maya maya lang guys, eh, dumating na nga rin pala ako guys dito sa S M Mega Center. Maraming maraming salamat nga pala kay ma'am sa laging pagbili ng ating mga tinda. Bumalik nga pala ako guys sa pwesto bago ako umalis para maibigay ko yung bayad na binili nila madam. Thank you nga rin pala sa naging customer natin na to na si nanay. Tapos ko nga guys sa Freedom, ay dumiretso na nga pala kami dito ni Maring Abno sa may bilihan nga pala guys ng mga sangyup. Bali guys, located nga lang pala to dito sa may tapat ng Good Samaritan. Dito nga pala guys, eh, marami na nga pala kayong pagpipilian, marami na rin kayong mabibili. Kaya guys, yung mga nagki-craving dyan na gusto magsangyup, eh saan pa kayo pupunta, eh dito na kayo guys bumili. Pagkatapos nga guys magbayad ni Maring Abno, eh dumiretso naman guys kami doon sa may sangitan para guys makabili kami ng lettuce. Pag nagsasangyup kasi kami guys, gusto ko yung pork tapos yung lettuce, okay na sa akin yan, tapos may konting cheese. Yun nga pala guys, eh, dumating na nga rin pala kami dito sa may Camp Agi. Para guys makita nyo nga pala yung Camp Agi, may makikita kayong malaking ubos doon. Sa left side nga lang pala guys, sa may papaakyat. Pasok nyo guys, ito nga pala ibubungad sa inyo. Tapos yung nakuha nga pala namin guys na cabin, eh meron na nga palang swimming pool sa harap na maliit. Tapos guys, ito nga pala guys, yung makikita nyo sa may labas nila. Sobrang nakaka-relax, sobrang ganda ng ambience. Bali guys, dito sa may kabilang cabin, eh may mga naka-check-in nga pala dito. Nakilala nga pala tayo ng mga naka-check-in doon. Bali, ito nga pala guys yung cabin.
So guys, tara sa loob. Ito nga pala ang kanilang cabin. Ayan. Ito yung kanilang maliit na kitchen. Ayan, tamang-tama sa family.
Yan.
Ito yung kanilang sala, o, di ba? Meron na kayong ano dyan, upo. Tapos ang kanilang, ayan, lababo, kung mag, ano kayo, mag-uurong. Ayan. Tapos dito sa C R.
Bali nga pala guys, sa cabin na to, eh, meron na kayo pwedeng paglutuan, meron ng lababo, meron na rin guys sala na pwede kayo manood. Tapos guys, meron na nga rin palang electric kettle na pwede kayo magpainit ng inyong kape. Tapos guys, eto na nga pala yung taas ng ating cabin. Pag akyat nyo nga pala dito guys, eh, pagkaganda naman talaga. Sobrang ganda talaga guys ng ambience dito sa may itaas na to. Perfect nga pala to guys, kung magde-date kayo ng asawa mo o yung jowa mo, eh saan nyo pa kailangan dalhin, eh dalhin nyo na dito yan sa may Camp Agi. Mga gusto nga pala guys magpunta dyan and gusto nyo malaman kung ano yung mga details, eh mag-P M nga lang kayo guys sa kanilang Facebook page. Ito nga pala guys yung Facebook page nila, Camp Agi Adventure Park. Dito nga pala guys, eh, may lamesa na rin yung pwedeng kainan. Sigurado naman guys, eh, mag-i-enjoy yung inyong buong pamilya rito. Ali guys dito, eh, may free wifi na nga rin pala sila.
Guys, sa area nga na to, ito ang kanilang bonfire area. Pwede kayong magsiga dito. Tapos mga, ano, mag-uupo lang kayo dito.
So yun guys, pupuntahan nga pala natin yung mga maliliit nirang, ano yung tawag dyan? Kubo, no? Ayun, tapos guys, ito yung mga dadaanan natin. Ayan, paakyat tayo. Opya. Tapos guys, sa pagbaba dyan, so ito guys, makikita nyo, ayan, may kubo dyan. Tapos guys, yung tanawin, ayun oh, kitang kita nyo, sobrang ganda, di ba? Oh.
Tapos guys, umakyat na nga rin pala kami guys dito ni Maring Abno. Ito nga rin pala guys room na to, ay inuupahan din to. Ali guys, so nakaraang punta nga pala namin guys, eh dito nga pala kami guys nag-stay sa may taas na to.
Dito, sa may room dito. Ayan oh, Camp Agi. Sobrang ganda ng view dito guys.
Saktong-sakto nga pala guys to sa mga magbabarkada, may dalawang kwarto na siya.
Siyempre, may swimming pool na rin dito.
Tapos yung isang room nila guys ay may double deck.
Ayan guys, oh.
Hindi nga rin pala kayo guys mag-picture-picture dito, yung sa may malaking kamay. Meron din guys dito, ay sobrang laki naman guys sa kwarto. Ay, as in bahay na pala to guys.
And guys, meron nga rin pala sila ditong wishing well. Pwedeng pwede kayo mag-wish.
Eh ikaw, ano ba i-wish mo dyan kung sakali?
Pera. Maraming pera.
<laughs> So guys, ito yung kapatid ni Maring Abno.
Nung naglakad-lakad nga kami guys, eh, nakita ko nga pala yung kapatid ni Maring Abno na nawawala dito.
Uy, pinsan. Oh.
Request nga pala guys si Kuya David namin at si Ate Mebeb na dito naman sila mag-swimming sa napagkaluwang na swimming pool na to. Paminsan-minsan naman guys, eh, treat nyo naman guys yung inyong pamilya. Pag puro trabaho, mag-unwind din kayo paminsan-minsan. Ibalanse nga pala guys natin ang buhay. Laan tayo ng oras para sa pamilya. Dahil ang buhay guys ay maiksi lang. Dito guys, ay kompleto na rin talaga dito. Meron na nga rin pala kayo guys pwedeng orderin ng pagkain. May mga tinda nga rin pala guys silang mga drinks and beer. Siyempre guys, sa mga ganitong lugar, ang masarap kasama ang pamilya natin. Kita nyo naman guys, eh, pag naupo kayo dito, eh, kitang kita nyo ang ganda ng kalikasan. Kakaway-kaway pa nga dito si Maring Abno at sasali daw siya sa Little Miss Philippines.
So guys, ito nga pala yung parking lot nila. Ayan oh, maluwang guys. Talaga maraming Makakapag-park.
Bali guys, gumawi nga pala kami dito sa may gawing baba dito ay makikita natin yung mga bago nilang rooms. Si dati guys ay K T V room nga pala to. Bali nung pagbukas ko nga pala guys ang pinto, nagulat ako guys ay naging kwarto na nga rin pala siya. Maganda rin pala siya guys gawing kwarto. Tapos guys, eto nga pala yung bago nilang room, ang kanilang capsule room. Bali guys, perfect na perfect to talaga para sa mag-couple.
So guys, ito nga pala ang kanilang bagong room. Ito yung tinatawag na capsule room. Tara, pasukin natin sa loob. Ayan. Ayan ang kanyang loob, guys. Perfect to sa mga couple dyan, yung mga mag-honeymoon. Ayan. Gusto lang bonding nilang mag-asawa lang. Ayan. Dito kayo, perfect kayo dito, guys.
Eh tayo ba saan?
Dun lang, sa gilid-gilid.
Bali guys, sila Maring Abno at yung dalawang anak nga lang pala namin na nag-swimming dito. Sobrang sama kasi guys ang pakiramdam ko. Bumorder nga rin pala guys kami ng spaghetti dito saka ng pares. Bali ito nga pala yung menu board nila, pakipost na nga lang pala guys. Bali magluluto na nga pala guys kami na sanggip ni Maring Abno. Ito nga pala guys yung magiging hapunan namin. Kaso guys, nagkaroon nga pala ng konting problema.
Ah, asan yung ano? Butane.
Anong butane?
Yung bala.
Bakit? Ala ba dyan?
Wala, oh.
Bumili tayo ah. Ano? Alangat?
Bakit natin nailagay, oh.
Seryoso?
Saan kayo makapag-
Eh wala rin tong butane.
Nga pala guys, sa kalungkutan, eh hindi nga pala kami nakabili ng bala. Bali, ang nabili lang pala namin eh pork at kimchi lang guys. Kaya ang ginawa na lang namin guys, eh dito na nga lang pala namin guys pinaluto.
Saan niyo po dadalhin yan?
Yes po. Eh, isasoli ko na po sa may-ari. Hindi po ako waiter dito.
Ay, hindi po ba?
Bali guys, paggabi dito, ito nga pala guys yung makikita nyong ambience. Yung nakaraang punta namin dito guys, ay mga nakabukas pa yung ilaw sa swimming pool.
Magkano bayad ng luto?
one hundred lang po. Hindi ka na mapapagod. Ba't kasi dami-dami maiiwan yung butane pa.
Habang inaantay nga pala namin guys maluto yung sanggip, eh, umupo nga pala ako dito at nagpahangin. Kaya ito guys, nung naluto na, ito lalapang na kami nila Maring Abno. Sobrang simple ng pagkain, eh, basta sabay-sabay, eh, masarap talagang kumain. Lalo na't kasama mo pa yung buong pamilya mo. Sa kami guys, tuloy-tuloy lang sa buhay. May tamang oras para sa lahat. Malay mo, yung pinapanalangin mo, ibigay na bukas. Kaya guys, huwag makalimot manalangin. Sabi nga sa Matthew nineteen twenty-six, with God, all things are possible. Yan guys, na-share ko lang. Hanggang dito na nga lang pala guys yung video na to. Maraming salamat nga pala sa pagsama. God bless you all.